Good morning, good morning. Ang bayan, no. Naiwan ko pa sa bahay yung ano, yung cellphone, naka, naka ano to, nakasaksak.
Overcharge.
Kaya nga eh, ano ko, babalikan ko. Balik ako. Tingnan ko sa taas, tatanggalin ko muna yung ano, charger bago ko pupunta sa, sa ano.
Oh, doon ka naman gagawa.
Hmm. <clears throat> Tangko muna, baka ma-overcharge yun, baka pumutok doon sa taas. Masunog eh. Yung bago, yung isang cellphone, yung bago.
Hmm.
Yung, yung flex. Nakakaano to. Ah. <clears throat>
Bigay mo na? Ay, binigay na sa'yo?
Oh, thank you ah. <laughs> Hindi wala sabi.
Oo.
Wala pa, wala sabi ko. Sabi ko ano.
Sabi ko, hindi ka pala kilala ni ano.
Ah, hindi ako kilala?
Oo, sabi niya, L P B C ba yun? Sabi ko, oo.
Oo.
Sabi ko, hindi ba kayo magkakilala?
Tagal na.
Siguro sa mukha, sabi niya.
Ewan ko, siguro, siguro magkakilala kami siguro yun.
<laughs> Sabi ko, akala ko naman, mag, akala ko naman magkakilala kayo, sabi ko.
Hindi ko na masyadong, <clears throat> pero pag nagkita kami, pero pag nagkita kami siguro magkakilala, magka, hmm, makikilala ko yun pag, hmm,
Magkakilala sa mukha. Maaga lang lagi dito yon. Napasok kasi sa Olivares yun.
oo. Sinabi taga Green Hills lang ako.
Oo, sabi nga, taga Green Hills yan. Sabi ko. Sabi ko, magkakilala kayo niya sa mukha.
Oh, makikita ko siguro pag ano, kasi matagal kasi sa tagal-tagal ko naman hanggang doon, hanggang dito, hanggang doon, hanggang dito.
Oo.
Makikita ko siguro yun. Hindi lang kami nagka, ano to.
Oo, hindi nga niya pwedeng gawin na scan yun. Madumi eh.
Oo.
Kasi malabo na.
O, kailangan doon sa,
Kaya inulit ko uli lahat eh. Kaya ang linis, di ba?
oh, maganda tayo.
Yung tatlong ganon na magkakatabi.
Oo. Wala eh.
Hinanap ko pa sa Google yun.
Wala tayong, <laughs> sabi ko, kung ano doon sa akin, sa ano to, sa, hmm, oo.
Tapos yung mga letra mo, ano, walang, walang given na ganon na font eh.
Oo.
Kaya minano-mano ko siya eh.
Ganda, maganda nga, malinis eh. Malinis nga eh, sabi ko. Ganda.
Pwede mo palakihan yan.
Hmm. Hindi, okay, tama lang to.
Kasi high resolution naman yung ginawa ko.
Oo.
Kaya pwede lakihan yun kahit one inch.
Oo.
Sa kanya naman yung file eh.
Oo.
Sinend ko sa kanya.
Sabi ko, ayos. Nakita ko, pinakita. Di ba, eh, ako na lang magugupit-gupit eh.
Oo.
Sa bahay. Ayan. Sabi ko, ayos. Kahit pa paano, makakatulong-tulong din sa ano, uh, sa bigay-bigay, oh.
Oo.
Kasi siyempre kung wala kang ano, wala, hindi approve eh. Kailangan meron kang papakita, oh.
Oo.
Para angat-angat yung ano mo. Pag wala, wala rin talaga eh. Hanggang doon lang.
Oo.
Mas magandang meron, ay, oh, sige, si ano to. Pak, oh, pindot.
Tsaka maganda yung pag pupunta ka sa ibang lugar.
Oo.
Kunyari sa Tagaytay, may kainan doon.
Hmm.
Dikitan mo. Kung may, minsan yung mga vlogger nagdidikit din.
Hmm. Hmm. Hindi, ibigay mo lang sa kanila.
Dikitan mo yung sticker.
Oh.
Oo.
Bahala kayo magdikit kung sa cellphone, oh.
Oo, kaya kung marami kang ano, bigay mo doon.
Hmm.
Kasi pag ganito, wala. Ano lang.
Wala, kahapon ang dami.
Wala ako dito kahapon eh. Tulog lang ako.
Oo, election kahapon na L P.
Hindi nga ako nakaano eh. Hindi nga ako nakapunta eh. Nakalimutan ko, sabi ko. Gusto ko pa lang yun. Nung ano, pero ano pa rin ako, magbibigay pa rin ako dun. Kasi siyempre, ano ta, ah, ano ako dyan eh. Sino nang ano, sinong presidente?
Boy.
Si, ah, si Kuya Boy?
Boy Guardia. Oo.
Ah, siya na ngayon?
Oo, tsaka si Ayong B C.
Ayos. Ay, si, maganda, okay na yan. Hindi ko na ano, congrats mamaya.
Tapos sa si mga officer si Edwin.
Ah, si Edwin, Boss Edwin.
Boy Yap. Tsaka si ano, taga Marinduque.
Hmm. Hmm. Ah, si eh, sa, Sunny, Sunny, oh, okay yan.
Sunny. Oo, Sunny. Mga bata naman kasi pag matatanda medyo ano eh.
Makakatulong. Oo, mga tulong. Makakatulong-tulong yan.
Oo.
Yung mga nagpresidente, di, kung sila mag-sponsor, sponsor na lang sila.
Oh, yung mga dati, yung mga may kaya, sila na lang mag-sponsor.
Mga dati. Hmm. Hmm.
Hingian na lang.
Eh, sila mag, ano, mag-suggest kung meron, sasuggest sila.
Eh, oh, ito, masisipag pa tong bumiyahe eh.
Oo.
Para may activities yung L P B C.
Hmm.
Nawala eh.
Wala eh. Nangyayari.
Nawala yung mga biyabiyahe nila eh.
Wala nga eh. Dapat mayroon.
Kaya pag may biyahe sila, sa amin <laughs> nasama.
<laughs> Kaya nga.
Sabi nga kaya nakakahiya naman.
Oo.
Presidente nila nasama sa atin.
Uy, kaya ano, sa, di ba, kaya Lakay, ano, ano nyo?
<laughs> Oh, ibang grupo rin yun, sila ka eh.
Oh, sumasama ako sa inyo. Oh, sumasama ako sa kanila.
Kasi nga walang biyahe ang L P B C.
Hmm. Sabi ko,
Kaya kung kani-kanino sumasama.
hmm. Di katulad nung, nung kami na, ano, sila bossing. Pag sabi niya, ano tayo, tagal kargahan pa namin, oh, twenty twenty.
Oo, di ba?
Kung sino muna doon.
Oo. Oo.
<laughs> Yan, sila, ano, sila, ano.
Nawala yun eh.
Payag yung mga datihan. Ito. Okay naman.
Alin?
Pumayag naman itong mga datihan to.
Oo. Wala, ayaw rin naman nila eh. Ayaw na nilang tumakbo eh.
Oh. Oh. Akala ko si, ang tinakbo nila si ano, si Kuya Ador.
Ah, hindi, ayaw na rin ni Ado eh.
Hmm, okay.
Mahina na rin.